Sa ngayon po, sir, uh, uh, ano po ang inyong masasabi dito po sa mga pangyayari over the weekend, sa mga napanood natin na mga statement po ni V P Sara? Ang iba nga po, ang reaksyon na ay, ma, ay, ano, ay investigasyon ng D O J at mga sinasabi pong posibleng kaso. Paano po ito? What's your take on that, Senator?
Well, uh, uh, everything depends on them, no, Ted, no? Wala pa tayong control sa kanila kung anong gusto nilang gawin. They can do whatever they want to do. Kahit na wala pang sinabi si Inday Sara na gano'n, na halata naman na ginigipit na niya masyado si nila si Inday Sara. Kaya in every action, there is a corresponding reaction, Ted. So sana wag nilang, wag, walang action na panggigipit para hindi naman mag-react ng uh, ganitong reaction rin yung tao. Normal lang yan sa tao na ginigipit at uh, isipin mo, Vice President ka, you're the, the second highest official of the land, tapos ganun ang treatment ng gobyerno sa'yo. So, normal lang naman na maging frustrated yung tao at uh, makapagsabi ng kung uh, ano-ano. Kaya, eh, as I've said, matagal na yung pagigipit nila. Eh, kung gusto pa lang dagdagan pagigipit, sige, kasuhan nila. Kung anong gusto nila ikaso. Lahat na lang pagigipit, gawin ninyo. Eh, we are, we are sick and tired of this government. Sick and tired. Gawin nila kung anong gusto nilang gawin.
Uh, Uh, Senator, uh, kung mamarapatin po ninyo, no, ang reaksyon nung, uh, nung iba na nagmamasid rito ay nung panahon ni Pangulong Duterte, nagkaroon po ng threat sa kanya, no, sa social media, isang guro ito, agad pong kinasuhan at actually nga nakulong pa eh. No, yun daw pong ibang mga tao kapag nag-bomb joke ka, eh, kulong ka kaagad. Ito pong statement ni V P Sara, eh, klaro po yung sinasabi niya, no, na yun nga, narinig po niyo ito. Uh, paano daw dapat tanggapin ng Pilipino ito na pag si V P Sara parang iba ang gusto niyong treatment, pero kapag ibang tao, lalo na ang pinagbabantaan yung dating Pangulo, eh iba ang treatment. How do you address that?
As, as I have said, Ted, no, uh, tingnan lang nila kung anong na-violate sa batas ng statement na yon, kung it is, uh, uh, it constitutes grave threat or it constitutes uh, unjust vexation or whatever. Gawin nila anong gusto nilang gawin. Wala naman kaming pakialam dyan kasi hindi naman namin sila kontrolado. Huwag, huwag na, huwag na nilang ano, huwag na nilang ay dadaan-daan pa sa mga padisinte-disinte, pa, pa moral-moral standards na yan. Kasi in the first place, tanungin niyo muna kung nasaan ang moral sa mga taong nanggigipit sa kanya.
Uh, yun lang, yun lang. Huwag nating uh, ilagay kagad sa sa ano, context na gusto ni V P Sara ng uh, double standard, na ibang treatment sa ordinaryong tao, ibang treatment sa kanya. No. Inihingi ba niya yan? Kung meron kayong gusto, ikaso-kasuhan niyo. Huwag niyo, sige, maraming sinasabi na uh, ganun, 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 uh, just to get the sympathy of the people kuno na masama itong ating Vice President. Alam niyo, as I've said, in every action, there is a corresponding reaction. Lahat ito'y nangyayari as a matter of reaction coming from the Vice President dahil sa action na ginagawa nila. So, yun, yun lang ang uh, natin. Wala. Hindi siya humingi ng double, ng double standard, ng separate treatment. Napaka-ordinaryong tao ito na, na natutulog na lang sa sahig ng maliit na na kwan, maliit na na foam na kwan, gamit. Kaya eh, special treatment ang uh, papakita ninyo diyan. Eh, dito, ito, gusto ko ipakita ko sa iyo yung higaan ni Inday Sara at saka yung malong na ginagamit niya dito para ma, makatulog lang at makasama sa makasama kay Attorney Laika, dahil si Attorney Laika talaga eh, nag uh, hysterical palagi pag uh, nawawala siya, nawawala ako.
Mhm. Mhm.
So, ganun sana ang uh, pagtingin nila. Ay, hindi yung, bakit narinig ba nila from coming from her na she wanted special treatment? No. Ito mga tao na mga nag uh, nag uh, nagpe-feed ng ganyang klaseng narrative, sila ang gusto na uh, palabasin na gumagawa, humingi ng special treatment si Vice President Sara. Wala siya hiningi ang Vice. Kung gusto niyo, kasuhan, kasuhan niyo.